Mas pina-high-tech at mas pinaporma ang bagong N MAX version three o mas kilala sa tawag na N MAX TECH MAX. Alamin natin kung ano pa ang mga bagong features nito at kung magkano. Alright, so yun mga true friend, pupuntahan natin yung kaibigan natin na si I M Jamich kasi nabalitaan ko, bumili siya ng N MAX version three, yung N MAX Turbo. Ito nga yung TechMax na at uh, naka Y E C V T. So ito, check natin.
Moto Kem!
Oo, kasi i-review ko sana yung, ano, yung N MAX Turbo.
Ay, ito yung Sakto, naka-ready na.
Ayan na ba yun?
Hinihintay ka na.
So pakita ko muna sa inyo yung tsura guys ha. Uy, ayos. Sige, sige, thank you ha.
Sige.
Dahil nga may N MAX version three, tapos sa uh, N MAX Turbo, so ito yung legit guys. Naka-projector light na rin siya na dalawa. Isa rito, isa rito sa baba. Meron siya ritong L E D lights at L E D na rin yung kanyang mga signal light. Windshield, ayan, iba na rin. May korte dito. Ayan, medyo malapad din siya. May bandang part na to, ayan, maganda rin, no? So nagmukha siyang ano, no, alien. Sa kanyang suspension, ganito ang itsura. Busina nasa ilalim. Design niya, pa-straight na siyang ganon para siyang sa ano, yung mga X-Max. Nasa X-Max, nilalagay nila sa N MAX ngayon, no? So medyo nagkakalapit-lapit na talaga yung itsura nila. Glossy, and then meron dito nga, ito medyo parang magaspang siya eh. Pero ang ganda ng pagka-plastic nyo. Yung logo ng Yamaha, ito nasa gilid na siya. Pagka-glossy niya, ito hanggang sa may baba, hanggang doon sa may ilalim. Ito medyo iba na rin yung texture ng kanyang pagka-plastic. Ito rubberized pa rin. Ayan, makapit sa paa. Pansin ko meron na siya ritong dalawang tornilyo. Pwede nang lagyan ng ano to, no? Pinaka-protection dito sa may ibabaw kasi may kakapitan eh. Ayan yung pinaka-looks nyo, oh. Tingnan nyo. Di ba? Ang ganda ng design doon, papunta doon. Tapakan ng angkas, ayan, aluminum. At yung uh, cover ng kanyang radiator, mapapansin natin dito, iba na rin. Ito namang part na to, iba na rin yung texture niya. So mas maganda na siyang tignan ngayon, no? Parang siyang hasang ng ano, mga pating. Yung kanyang tambucho, ganito ang itsura. Ayan, parang same pa rin sa version two. Shock, ayan, meron na rin siya rito uh, parang uh, pinakabaso or tank. Kung ito, wala siyang pinakatapalodo dito, no? So ito lang, parang maliit na to, plastic yan, then may rubber dito. Pang-cover pa rin dun sa ating pinakamakina sa loob. Lagayan ng langis, andito pa rin. Disc brake sa likod, ito yung kanyang caliper. So size thirteen pa rin yung mga gulong natin, no? Mas aggressive siyang tignan. And then may logo siya ng N MAX, walang nakalagay na one fifty-five or anything na number. Texture nito medyo kakaiba din, no? So parang tatlong texture. Actually, apat nga eh. Itong glossy and then matte. Tapos ito medyo parang may pagka-leather yung plastic niya. And then ito pa, yung parang siyang carbon. Ito yung kanyang taillight, oh, mas pinaliit na. Signal light dito sa may part na to. Ayan, yung logo ng ating Yamaha. And then lagay ng plaka. May ilaw pa rin yan dito para makita yung plaka natin. May reflector dito. And then dito rin sa may side na to.
Ito, ito, napansin ko din dito na ano, parang glossy siya pero magaspang oh. Diba? Ibang texture na naman. And then may nakalagay nga rito na Y E C V T. Ayan. So electric na yung C V T nito guys. Sa may kabilang side, ganito yung itsura niya. Side stand kill switch pa rin syempre para sa ating safety feature. And then meron siyang center stand. Ito yung pinakaupuan natin. Ang ganda rin ng texture. Malambot. At yung tread nyo, ang ganda ng pagkakatahi, pulido. At ito, ito yung isa sa napansin ko rito. Ayan, magaspang siya. Saka itong part na to, ayan oh, magaspang din. Ang ganda ng pagkakatahi dito. Ang solid, pati itong part na to. Ito yung susi. Ayan, syempre smart key, lagay muna natin dito. Ito ang itsura niya. Ayan, yung kanyang uh, grip, makapit. Tapos ang mga nakalagay dito, ayan, meron tayo rito button ng mode, high beam, low beam, tapos left and right signal, busina, at ang mga nadagdag dito guys, ito yung shift, kasi itong uh, menu button, saka itong mga may arrow down and check, no? So mamaya check natin kung anong purpose ng mga yan. Sa right side, ganito yung itsura niya. Ayan, meron siya rito ng stop and start system button. Tapos may hazard and then start button. Itong part na to, ayan, bago na rin yung itsura niya, no? Ignition niya, so same pa rin pero iba na rin yung texture niya. So mas maganda na siya talaga ngayon. Kung may takip siya rito, may hawakan, ayan, may pwede tayo maglagay ng basahan or anything. May pocket tayo dito pero walang takip. For sure magkakaroon niya ng ano, ng aftermarket. So sa loob, ayun, may power outlet, check natin. Pag tinanggal natin yung cover, ayun, nakaano siya oh, Type C. Type C na yung kanyang ano, saksakan. So pwedeng pwede na, cable na lang kulang, no? Push lang natin na ganon. Ayan, and then boom. Yun, no? Ang ganda ng panel niya, guys. Dalawang klase. Meron tayong digital, tapos may T F T display na rin tayo dito. Ayan, may nakalagay na accept. So ito yung button na pipindutin natin, yung check. Pag pinindot natin yan, yun, napunta na tayo sa pinaka-menu natin. Okay? So pag pinindot naman natin tong up, down na arrow, ayan, may arrow up, down siya doon. So pindutin lang natin yan. Gagalaw na siya. Ayan. So ayan yung mga makikita natin, no? Coolant, battery, average speed, average fuel, trip time, coolant. Ayan, tapos check ulit, check ulit natin. Ayan, may music, may auto trip, meter display, navigation, notification. So yun, makikita natin guys, manonotify tayo once na ito ay nakakonect sa ating mga cellphones, no? Tapos ano pang meron dito? Weather and then settings. Okay, so ayun yung mga makikita natin sa ating panel. Ito naman sa may bandang itaas, yung pinaka signal light indicator natin. Ayan, sa may left side and then sa right side. Ayan, left and then right. So dito naman, makikita naman natin dito yung kanyang speedometer, yung fuel gauge, and then yung kilometer per hour, makikita natin dyan. Meron pa tayong mga indicator. Ayan, yung T C S, C V T, A B S. Yung button na to, pag pinindot natin yan, ayan, mapip-, mapapansin natin dito, may nagbabago dito, yung T saka S. Ayan, oh. So pag ano, ayun, oh. Ganda, oh. May fuel and then seat. Ayan, check natin yung fuel. Yun. So ito yung tsura ng kanyang fuel, oh. Pag inopen natin yan, pwede natin siya ipatong dito. Yan. Diba? Astig, diba? Okay. So check naman natin yung seat. Ayun. Tumunog. Buksan natin. Boom. Ito yung ating compartment. Ayan guys, napakalaki pa rin ng compartment natin. Kasya dyan ang maraming gamit at syempre, kasya ng helmet. So dito yung battery natin, same pa rin. At uh, meron pa rin siya rito ano, uh, spring. Hindi siya basta-basta bumabagsak, di ba? So ayun yung kagandahan dyan. Ayan, hanggang dyan lang siya. Hindi siya nag-straight ng ganon. Unlike yung iba, talagang straight or yung iba nga nakapatong pa sa manibela. Pero ito, meron siyang stopper. May sabitan ng helmet dito. And then ito yung part na to, yung plastic niya, para siyang carbon, no? Side mirror naman niya, ganito ang itsura. Ayan, no? Medyo patulis siyang ganon. Ayan, medyo maliit lang din siya. Tapos yung grab bar, ito medyo manipis na rin siya. So para makilala natin na TechMax to guys, sa mabilis na paraan dito. Check nyo lang may nakalagay na Y E C V T. At dito na sa may part na to, may nakalagay na TechMax N Max.
At dahil nga si Moto Kem ang pinapanood mo, ay bibigyan pa kita ng kumpletong specs ng N MAX TechMax.
Ang engine nga nito ay liquid cooled, four-stroke, single overhead cam at four valve, single cylinder, merong displacement na one fifty-five c c. Ang bore stroke nito ay fifty-eight point zero by fifty-eight point seven millimeters. Compression ratio eleven point six is to one. Ang maximum horsepower nito ay eleven point three kilowatt at eight thousand R P M. Ang maximum torque naman ay fourteen point two newton meter at six thousand five hundred R P M.
Ang
Ang engine capacity nito ay one point ten liters.
M.
Ang sukat ng gulong sa harap ay one ten seventy thirteen at sa likod naman ay one thirty seventy thirteen at parehas nga itong naka-tubeless. Ito nga ay parehas na naka-hydraulic single disc brake sa harap at likod na may sukat na two hundred thirty millimeters.
Overall,
Overall, length, width at height, may sukat nga ito ng one thousand nine hundred thirty-five millimeters by seven hundred forty millimeters by one thousand two hundred millimeters. Seat height seven hundred seventy millimeters, wheelbase one thousand three hundred forty millimeters. Ang minimum ground clearance naman ay one hundred twenty-five millimeters. May bigat nga ito na one hundred thirty-five kilograms kapag meron tong oil at naka full tank.
fuel
Fuel tank capacity seven point one liters. Kaya naman pwedeng pwede sa mga long rides at endurance. At dahil nga bago ito, meron nga itong three level downshift control. Meron na nga rin itong dalawang ride modes. Ang tawag nga nila rito ay sport and touring modes. Kaya kung gusto mo ng mga pang racing-racing ay gamitin mo yung sport, at kung gusto mo naman ng parang chill ride lang ay gumamit ka naman ng touring modes. Mas pinaganda pa nga dito ang four point two inch color T F T display with navigation system via Garmin Street Cross. At syempre may smartphone notification na rin ito.
at
At sa handlebar nga
Nga nito ay meron kang makikita ng mga bagong switch control at ang new look at maangas na kanyang headlight pati na rin ang kanyang taillight. Meron nga itong apat na kulay, dark magma, glossy black, matte black, at ang light gray. Kung ikaw ang tatanungin, ano ang masasabi mo sa pinakabagong Yamaha N MAX Tech Max?